Hi guys, good morning. Kahapon nakita niyo yata yung post ko. Kasi may sakit nga ako. Kaya sabi ko, wala na kasi akong gamot. At saka wala rin akong yung gusto ko ng sabaw. Tapos etong si alam mo ba kung sino sa kaibigan ko yung kumagat ng challenge ko na yon? So sabi ko, kasi holiday ngayon eh. Siyempre karamihan day off. Ngayon, kung sino yung pupunta dito at magdadala ng gamot, bibigyan ko ng reward kasi Mother's Day naman. At saka akala nila, <clears throat> nagji-joke lang ako, ganon-ganon. Pero yung challenge na yun, ginawa ko para mapatunayan ko kung sino sa mga kaibigan ko ang sisipot dito sa aming lugar ngayong araw. Kasi 3 days na akong 4 days na akong may sakit. Medyo di pa rin okay. May ubo, pero wala na akong lagnat. Kaya ngayon nandito na ako sa baba. Inaantay ko si Grace. Dahil sa dami ng friends ko dito sa Hong Kong, siya lang yung unang nag-confirm na pupunta siya dito para dalhan ako ng gamot. Ang sweet-sweet ni Gracia. Andito na yata siya, oh. Ito na yung bus. Dito na muna ako magtatago. Yan. Bus. Galing yan sa Kwai Fong. So, sure na sure ako. Nandiyan siya nakasakay. Ayan na yung bus. Ayan, tumatawag siya. Pero hindi ko muna sasagutin. Ayan, ayan yung bus. Ayan, 88G. Ayan. Ayan. Ayun, nakita ko siya. Ayun, <laughs> nakita ko siya. Panay silip. <laughs> Nagtatawag kasi sa akin. Tapos panay silip niya kung saan siya bababa. Hindi niya alam. Iikot yan dito. Parehas pa naman kami nakapula. Pula din yung nabunot ko. Ayun. Nakita ko siya. Nandun siya sa loob ng bus. So ngayon, dahil Mother's Day, ititreat ko siya. Bilang response sa pagpunta niya sa akin, kakain kami ng breakfast dito sa amin. Hindi maganda yung boses ko. <laughs> Ayan na si Grace. <laughs> <laughs>
Diyos ko, dito lang, ito lang pala, malapit lang pala.
Alam nyo ba kung saan siya bumaba? Dito mismo sa tapat ng tower namin.
Abay, mali ko.
Ay, doon kasi yung babaan sa kabila.
Ay, saan ka saan mamaya?
Ayun, halika na, kakain na muna tayo.
Ang pakiramdam mo, Diyos ko.
Oo. Ayun, di ba? Ayan, thank you, Grace, dahil Mother's Day ngayon. Kahit Mother's Day ngayon, busy ka, isiningit mo yung pagpunta sa akin.
Siyempre, mag-charge pa ako.
Talagang bilib na ako sa friendship natin.
Layo.
Hoy, dito tayo, dito. Kakain muna kami dito.
Saan?
Ayan guys, pupunta na muna kami sa Cafe de Coral.
Ay, gano'n.
Kakain muna kaming dalawa. Itetreat ko siya kasi Mother's Day. Tapos, siya lang yung friend ko na sumipot doon sa post ko na magdala ng gamot.
Gamot.
Imaginein mo yun.
Maaga akong gumising kayo.
Talagang sumipot siya. Napatunayan ko talagang may friend ako sa Hong Kong.
So, sabay ganun.
Diba? Salamat.
A few moments later.
Ayan guys, andito na si Grace. Ngayon, dahil Happy Mother's Day ngayon, ititreat natin siya dahil siya lang yung sumipot doon sa post ko na kung sino man yung friends ko na pupunta sa akin, magdadala ng Biogesic, walang iba yon kung hindi siya lang.
Walang siya. Hindi ba, yes?
Ang aga-aga niya nandito. Guys, so, tingnan mo kami dalawa. Medyo, tapos nagkataon, parehas kami ng damit.
Daw.
Diba? Deserve niyang kumain.
Serve ko, Chami, Jabi.
<laughs> Ayan. Thank you, Grace, sa pagpunta. Anong masasabi mo?
Thank you din. Malapit lang pala to. Gandang puntahan. Very convenient siya.
Ayan mo na, na-appreciate ko yung pagpunta mo. Alam mo yon?
Na ako.
Oh, ayan. Kakain na muna kami.
Hello guys, Chosan. Ayan, kakain kami ngayon. Ang ganda.
Ayan, good morning. Parang
Chosan. Happy Mother's Day, guys.
Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Ayan, kami kakain na muna kami.
Paglag ko pang ina mo. Kumayot ko.
Ha?
Kumayot ko. Hindi ka masyadong nagkain?
Kumain.
Grabe namang tama, tama mo yan.
Kaya nga, ngayon lang nangyari sa buhay ko na grabe yung trangkaso ko.
Ako naman,
Ang sakit ng katawan ko, sis.
nilagnat.
Parang,
Ako dati, tanda ko.
alam mo yung parang ayaw ng, parang malulumpo na ako, parang hindi na ako makabangon.
Oh, grabe naman.
Oo, hindi na ako makabangon.
Ako dati after booster na yung second booster, di, yun, nagkasakit talaga ako noon 3 araw.
Grabe. Tapos,
Pero hindi naman yung grabing kagaya nung sa'yo na halos sabi mo,
2 days, 2 days akong malala.
ako noon nilang
2 days. Tapos kahapon, medyo okay na siya, pero masakit yung katawan ko. Tapos nawalan ako ng panlasa.
Ang tawag dito, ako naman noon, nilamig ako noon. After booster yun, after one week. Ah, nilamig ako. Nilamig ako noon, kumot ako ng kumot. Tapos yung panlasa ko din. Tapos hindi rin ako makakain. Pero yung katawan ng sakit, wala naman, hindi naman yung katawan ko. Grabe, sabi ko sa'yo, nipis yung tiyan ko eh. Pero kumain naman ako. Binibilhan ako ng amo ko ng pagkain. Hindi ko talaga nagmamasakit. Oo, siya bumababa, binibilhan niya ako. Tapos kagabi, sabi ko, nagutom ako. Sabi ko, gusto ko ng siomay. Sabi niya, sige, bibilhan kita. Magkano? Siomay. Pagdating lang nila ron kasi lumabas sila, kumain sila sa labas eh. Hindi naman ako sasama. Nadali ako sa kapit na mag-umpisa sa kati ng lalamunan nung Tuesday, nagkita tayo. Doon yung nag-umpisa. Kati ng lalamunan ko, tapos kumain ako ng oh, 11 pa, diba? Hmm. Huwag ka na mag-devotion, charge ka na rin. Diretso ako, no? Diretso ako yung mate. Diba? Meron pala akong kaibigan dito sa Hong Kong. Dinayo niya ako dito sa amin. Ay, nandito kami sa baba para kumain. Sino pala ang ating kina ano? Sino ang ating kina ano? Sino Joby na ano? Sa mga Valentine's. Wala yata. Wala kasi ako. Ano? Walang kakain. Ay, si Giselle may lakad na. Sabi ni Santo. Hindi naman yung magsisilabasan pag wala ako. Ewan ko lang kung lalabas yun. Ano si Giselle ngayon? Sino kasama? Ewan ko, dinis daw niya yung kababayan niya. Kababayan. Sabi niya. Kababayan niya. Ako kaya nagising. Ano, 5 o'clock. Amo ko ay ano, amo ko ay gising na. Kamusta kaya nga nagtrabaho sa'yo eh. Palis na ako ba? Posible ito. <laughs> Aga. Ano ba? Yung Brilliant ko na cream, nalimutan ko magpahid. Eh. Una muna serum. Pagkatapos ng serum, yung ano na, yung foundation na, liquid. Ay, na yung bigay. Nakapag-foundation na ako ng powder. Diyos ko, naalala ko, nalimutan ko ito. Minsan naman, nalimutan ko mag-liquid foundation. Kaloka. Saka mamaya-maya nandito na yung sa celebration kumakain. Ano na dito sa Pakman. May 21 ngayon sa ano? 21 na ngayon. Ate na. Grabe. Hindi ko na pala yung ano mo. Sa bahay ngayon. Mababalo na, pera inatin. Kasi nga madami pera. Kasi simula na ngayon pumunta mga mainland. Oo, marami dito lang. Ano yan? Liquid mat yan. Huwag na gatas. Ano yun? Si Giselle. Ano sabi niya? Tatanong kung labas na ba ako. Hindi ako sumasagot. Ayaw ko daw sumagot. Hanggang mamayang gabi, wala, hindi na ako sasagot. Kung lalabas ako o hindi. Kasi
Post nga ako eh, na hindi ako lalabas. Kung sino yung friends ko na pupunta dito sa amin,
Yung trip daw niya.
swerte nyo. Kaya lang cut off na.
Ako na niya.
Cut off na, guys.
Ang sarap pala ito doon.
Ha?
Ang sarap.
Ang pansit?
Oo.
Hindi ako mahilig sa pansit. Gusto ko spaghetti.
Ah, mahilig ka doon?
Tsaka gusto ko spaghetti ko lang. O kaya spaghetti ng Jollibee yan. Kakain ako yan.
Pero halimbawa, maganda, siyempre.
Depende sa luto at saka depende sa kulay. Gusto ko masos. Alam mo, breakfast ko lang itlog, saka apple. Paano mag-inom ng gamot na yan?
Ay, hindi na pala.
Di mamaya na. Pag next vlog natin. Tanong ko lang.
Hindi, meron naman subscription doon. O, paano, oo.
Meron, pero paano gawin mo? Ano?
Two times a day.
Morning or night?
Oo, pero two tablet in one day or, oh, tablet siya.
Tablet? Tablet pala siya.
Or three tablet in one day. Every 2 hours. For fever, headache, running nose. Oo, dala na lahat. Running nose, fever, headache. Pinainom ko.
Pero ano, umiinom ako ano, iinom pa rin ako kasi masakit yung katawan ko.
For fever daw.
Gusto ko magpamasahe. Alam mo yung ano, yung hinire ko na helper yung bigyan nila ng amo ko dyan sa taas.
Ay, nag-hire? Kasi hindi ka makagawa. Nag-hire?
Nag-hire ako. Ako ang nag-hire para mag-alaga sa lola.
Bakit naman mag-hire ka? Hindi malaga lola?
Hindi, sa lola ng mom ko. Doon sa kabilang bahay.
Ah, Ano nangyari?
Nandiyan na siya. Tapos nag-message siya sa akin, message sa message, hindi ko sinasagot. Sabi ko may sakit kasi ako. Ang swerte ni Grace, pulang-pula, bagay sa suot niya.
Diyos ko, ilang taon na ito kayo. Baka ito 7 years na.
Maganda.
Ang bili ko dito 500 eh. Sa Central. Ako, pinatahi ko pa to.
Dapat pinalagyan mo ng lace.
Pinatahi ko pa to kasi in-adjust ko eh. Pinatahi ko pa to. Ano siya nung siya ginamit ko nung birthday ata ako? Meron sana akong kulay red pa. Yung red Why?
Inubos mo yan.
Kaya ako, ito?
Masarap yan, may egg century. Century egg pala.
What? Ano century egg? Ano yun?
Yung itim na itlog.
Oh, ayoko yan.
Masarap. Masarap yan. Tikman mo. Paborito ko yan. Ano pa ba?
Ito yun?
Oo. Ang sarap niyan.
Ano?
Tikman mo.
Ay, ay.
Ang sarap niyan. Malinamnam. Century egg yan.
Ano, ano?
Ha?
Hmm.
Hindi.
No, no, no.
Century egg yan.
Ayoko yan.
Ano? Hindi ka nakain ng century egg.
Hindi.
Ngayon ko lang pala nalaman kung hindi siya kumakain ng century egg.
Kaya ako hindi nakain. Ito, century egg din. Hindi ako nakain ng mga century egg na yun. Ang kinakain ko lang ay ano.
Sarap yan.
Ang kinakain.
Healthy.
Nagtanong ako, sabi ko, yan ba yung malaki?
Hindi. Itlog na, itlog niya na, kagaya na itlog, mas kulay itim.
Kaya nung sabi ko, what kind of egg is century, huh?
Yung nakabalot sa parang ipa ng ano palay. Yung nabibili sa palengke, tag-tres yata yun.
Ano yun? Salted egg yun.
Hindi yung puti, salted egg. Yung nakabalot sa itim.
Hindi yung kulay. Alam ko, ayun nga ang binibili ko, yung nakabalot sa itim, salted egg yun. O baka dalawang klase.
Yung nakabalot sa parang ipa ng palay, century egg. Itim yun. Dalawa yan.
Ay, yung salted egg.
Ha?
Hindi sa salted egg nakabalot din sa ano, parang lupa. Ay.
Itim.
Yung lupa nga, yung kulay black.
Yun yung ano, malat.
Yun ang binibili ko. Pero yung century egg na sinasabi, hindi ko binibili, hindi nga ako nakain. Ito lang na. Ano ba ito mga to?
Ano, yung scallop.
Yun, okay siya. Ito yung, ano to, ano to?
Sarap yan.
Ay, ako daw nakain ng century egg. Ito lang. Kala ko, ay nakain ako.
Ang haba na ng ano natin, video.
Kaya nasa iyo. Patayin ko na. Ay, alam mo naman ito.
Ano, gusto mo order pa tayo?
Aba, wala ko na. Kakain pa ako mamaya sa ano nang...
Inaya ko pa siya, mag-order pa kami. Hindi pa ako nag-order.
Hindi ko pa nga naubos ako eh.
Gusto kong busogin siya kasi Mother's Day.
Hindi kakain pa ako, di ba, sa ano lunch? Sa Kurt. Ano na, mahirap akong ano, mahirap kumain ng pagkain, hindi na ako.
Bibili ako ng prutas pagbukas na yung parking. Yung maasim dito, maasim.
Eh sabihin ko, na binabaan ko, doon ako sasakay. Tapos, ang baba din doon, kung saan ako, hindi ko na kailangan magsabi.
Kwai Fong, kung saan ka sumakay? Oo naman. Kung saan ka sumakay doon?
Ano ba? Madali lang pala sa inyo, no? Ba't di ka nagbabas?
Ang dali lang.
Di ka nag-MTR?
Sino?
Ikaw?
Maganda.
Hindi, I mean, yung street. Street MTR. From ano, Tsing Yi. Alam mo, ko.
Tsing Yi, mas malayo kasi ang lalakarin pag Tsing Yi.
Ah.
Papunta sa bus, malayo ang lalakarin, hindi mo mahahanap. Ay samantala sa Kwai Fong, pagbaba mo.
Kaya pala, kaya, oo nga, very convenient siya.
Dali-dali, parehas din naman, 4 to 5 minutes din.
Ano ba?
Sa ano kasi, sa Tsing Yi Station kasi, tatawid ka pa ng Maritime 2. Tapos, hindi ko alam kung anong exit yun. Bababa ka doon sa may McDo, doon yung ano ng ano nila, pilahan.
Kaya nga.
Ha?
Focus mo.
Ha? Kung gusto mo. Kailangan bumalik yung lakas niya.
Oo nga. Kaya ano, parang,
Nanghina ako, nangangatig pa nga yung kamay ko ngayon.
ang sabi ko, amo, hindi nagtatrabaho sila naglilinis.
Wala, walang naglilinis. 4 days na ngayon, walang naglilinis, walang nagluluto. Alam mo, nag-market ako noon, di ba galing ako ng Temple Consulate. Nag-market ako, hindi ko naluto yun. Wala akong naluto sa pinag-market ko. Sabi ko sa kanila, pwede bumili na muna kayo ng pagkain nyo, hindi nyo kaya magtrabaho. Ano nangyari sa'yo? Kailangan ng doktor, ayaw ko ng doktor sa iba. Kasi pag doktor ka, kung ano-ano nang diagnose sa'yo.
Ah, gamot. Hindi pa na ba yung gamot? Hindi pa na ba yung gamot? Hindi pa na ba yung gamot?
Teka lang. Sige.
Ano siya?
Explain mo.
New, ano, para new set, new set. Di ba, ay, di ba, ay, new set siya.
Neozep tablet for runny nose, nasal, and for headache fever.
Kasi nga, wala sa kanilang P.
Kaya ang ganda pala nito kasi package na siya.
Ang P nila ay P. Wala sa kanila.
Ayan guys, so nag-effort siya pumunta dito sa akin para iabot niya yung gamot kasi alam niya na may sakit ako. Wala man yung sinigang na request ko, pero thankful pa rin kasi merong gamot na dinala si Grace.
Kaya nga.
Ayun. Salamat, Grace.
Uy, oo naman, welcome.
Salamat! Bakit pinatay mo na?
Ay, ano na, go, ano na siya. Uy, ano ka na, 40 na, oh.
Okay lang yan kasi yung itatime, ipabawas naman ako dyan. Bakit hindi mo pinandar yung video mo?
Ha?
Bakit hindi mo pinandar?
Ano na, 30 na.
Excuse me, inuubo ako. Medyo haggard yung mukha. Imagine mo 3 days, 4 days pala. Hindi pa maganda yung
Konti na.
Dahil Mother's Day naman ngayon, huwag mo nang isipin na kung ano-ano, basta thank you kasi pinagtihan mo ako, may bibigay ako sa'yo.
Yes. Wow, ano ibigay mo? Naku naman! Ay, grabe.
May bibigay ako sa'yo kasi diba, mabuti niyang kaibigan dahil nakarating siya dito.
Ay, grabe. Uy, may license ako. Open ko ba?
<laughs> Huwag mo nang i-open.
Huwag na daw open. Secret na.
Silipin mo na lang, huwag mo na lang ipakita. Diba?
Silipin ko lang.
Ayan, salamat. Salamat sa'yo kasi ano, napakabuti mo.
Wow, thank you.
Ha? Happy Mother's Day. Yan na lang yung gift ko sa'yo.
Salamat, salamat. Wow, grabe po siya ko.
Pinawisan siya sa regalo. Di ba namamaos ka rin ako?
Oo, mapaos ka. Pero ano, pumayat ka, mas na. Pumayat ka. Nagkupis yung ano mo, yung tsura mo.
Ay, ang tiyan ko.
Hindi ka nagkain?
Kumain.
Kumain ka naman.
Kumakain ako kasi binibigyan ako ng mama.
Hindi yung ano kasi, parang yung immune system mo parang bumaba kasi.
Tapos binibigyan na lang ako ng pagkain dito. Kung pabili ko lang, pagkabili ko lang, pagkabili ko lang. Hindi sa ubusan na namin ito ng agad.
Ito?
Hindi maganda yan, baka ano company ito.
3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Tingin dito.
Ayaw ko na pumunta mag-isa. Hello guys, paalis na ako.
Oh, ayan guys. Paalisin ko na siya. <laughs>
Pag-charge pa ako sa Hongham.
Kasi tapos na siyang kumain.
Ito? Ito yun? Ito.
Hindi.
Ha? Saan ako sakay?
Teka lang, kasi F at saka ano yan, F at saka G.
Ay, C pala yan.
F, ayun yung G, yung pinakaunahan, yung may sasakay na babae. Ayan. Ayan, maraming salamat, Gracie.
Mga bye-bye.
Salamat sa pagpunta, ha? Uy.
Oo, salamat.
Happy Mother's Day.
Salamat sa mga mo.
See you next Sunday. Okay, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye.